Where I am now and to know what I know now. So lahat yun, syempre hindi ko makakalimutan lahat ng mga action projects ko. Parang it prepared me to be where I am now. And
Trending at usap-usapan nga ngayon ang balitang kumalat umano patungkol sa hiwalayang Richard Gutierrez at SARAH Lahbati. Mabilis na kumalat ang balitang ito na talaga namang pinagkaguluhan ng mga netizens sa social media. Sunod-sunod ang mga balitang hiwalayan ng mga sikat na artista dahil daw umano sa mga kinasasangkutan ng mga ito or third party. Hindi lubos akalain ng karamihan na magkakaroon ng hidwaan ang dalawang artista na ito at aabot pa sa hiwalayan. Naging mainit na usapin umano ang mga ito dahil daw sa pagkakaroon ng third party ni SARAH Lahbati sa isa pang kapwa-artista na ikinabigla naman ng asawang si Richard Gutierrez. Hindi sukat akalain ng mga solid supporters ng mga ito na aabot pa ang mag-asawang ito sa hiwalayan at kung titingnan natin ang mga litrato ay talaga namang napakasaya ng pamilya nila. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na balita sa social media, kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod na ilalabas ng madla sa iba't ibang bahagi ng social media.